Kumusta? Meron kang source dito ah, tungkol sa kung paano ba nagiging ano, paraan ang fashion para sa empowerment ng mga kababaihan sa India. Partikular dito sa boutique ni Hema Kandari, yung Nari Shakti. Ibig sabihin pala nun, woman power. Interesante to. Kaya para sa iyo, himay-himayin natin ito. Ang gusto nating malaman dito ano, ay kung paano ang damit, eh, hindi lang basta isinusuot, paano siya nagiging boses, o kaya tulay para umangat ang buhay ng mga babae. Sige, umpisa na natin. So, based dito sa material mo, ah, malinaw na tinitingnan ang fashion, parang isang malakas na paraan para ipahayag ang sarili. Yung mga babae, ginagamit daw nila yung pananamit para ipakita kung sino sila, ano ba yung mga pangarap nila, pati mga pinaniniwalaan. Tapos, nakalagay din dito na yung kumpiyansa nila, yung pagiging komportable sa suot, eh direktang nakakaapekto.